Opisyal ng Health Department kung paano nila ginamit ang pondo ng ahensya. Sa pagdinig, inamin ni dating Health Secretary Francisco Duque III na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nag-utos noong pandemic na ilipat ng DOH sa PS-DBM ang pondo para sa pagbili ng iba't ibang COVID-19 supplies.
Sec, pasensya na po ha, magkaibigan tayo. Huwag niyo kaming paikot-ikutin kasi paikot-ikot po eh. Napakasimple ng tanong, it can be answerable by the name of the person or the name of the committee, or kung ikaw naman ang nag-utos, walang problema.
Nagharap-harap ang mga dati at kasalukuyang kalihim ng Department of Health sa pagpapatuloy ng pagdinig ng House Committee on Appropriations patungkol sa budget utilization ng ahensya sa mga nakalipas na taon at kanilang naging pagtugon sa nagdaang COVID-19 pandemic. Sa simula pa lang ng talakayan, agad nang dumipensa si dating Health Secretary Francisco Duque III patungkol sa kinaharap niyang graft charges ukol sa umunoy